Isa na namang araw na kasama nyo sa probinsyanong si Dwin. At dahil nga may budget ulit tayo ngayon, ay wun, may budget ulit tayo ngayon mga kamanong. Magluluto naman tayo ng isa sa mga pinakasikat na kinakain dito sa kanto. Ito yung beef pares. Nag-request nga itong mga pamangkin ko na pag ganito daw na naglalabas sana sila ng mga damit nila, kailangan masarap daw yung ulam. Kaya sabi ko sa kanila, pagbibigyan ko yung request ninyo dahil medyo may budget tayo ngayon for today's video. Magluluto tayo ngayon ng beef pares na matagal nyo nang nire-request. Eto nga at bumili ako dito ng isang kilo ng karne ng baka. Tapos hiniwa-hiwa ko lang yan. Medyo nilakihan ko nga pala yung hiwa para nang sa ganon kahit gamitan ko ng pressure cooker, hindi siya mabasta-basta madudurog. Maganda nga yung nabili kong karne ng baka dito sa pamilihan ng Anda Pangasinan. Kaya sa lahat ng mga tindera ng karne dyan, shout out, shout, shout out sa inyo. Sana laging maganda yung mga paninda nyo. Mas masarap kasi talaga kung sariwa yung karne ng baka pag mga dish na katulad nito. Tapos, nakikita nyo yung medyo may konting taba-taba na yan. Yan din yung masarap minsan na ilalagay sa pares. Pagkatapos kong hiwain yung karne, syempre, isusunod naman natin yung mga rekado. Hindi naman pwedeng magluluto tayo ng pares nang walang rekado. Una dyan, itong sangkaterbang sibuyas. Pinitpit ko na rin itong bawang para nang sa ganun matakot yung aswang. Pero sa totoo lang, panlaban din niya ng high blood. Ay ay, aba pag nakaparami ka naman ng kakainin mong pares, ay siguradong maha-high blood ka. Tapos, only rice pa. Ay, one manong. Katulad nga ng sinabi ko kanina, gagamitan natin ito ng pressure cooker. Paano ba naman kasi anong oras na ng mga time na to? Baka pag hindi ko to ginamitan ng pressure cooker, ay abutin pa kami ng bagong taon bago makakain itong pagkasarap-sarap na pares. Nilagay ko na nga dyan yung mga rekado, tapos yung star ng star anise. Yan talaga yung magpapasarap at magkakaroon ng bagong aroma dito sa iluluto nating pares. Kaya napaka-importante na lagyan natin ng star anise. Tapos, syempre, ng oyster sauce. Pagkatapos naman ng oyster sauce, lalagyan din natin ito ng tubig. Yung saktong level lang, nang sa ganon, hindi masunog itong karne natin. Tapos naubusan kami ng gas dyan, kaya sa uling ko sinalang. At syempre pa, ano pa ba ang magandang iterno dito sa pares natin? Hindi magiging masarap ang pares kung wala tayong chili garlic sauce. Kaya yun naman yung gagawin natin. Inuna ko na ang nilagay itong bawang dito sa ating mini food processor. Kaso nagkaroon ako ng problema. Hindi pa nakakaikot ng masyado, umusok na. Para bang napakadelikado. Kaya naman, sinalin ko na dito sa blender.
Ibang proseso yung gagawin natin ngayon mga kamanong. Pero syempre, ganun at ganun pa rin yung magiging resulta. Pagkalaan nga ng ilang minuto, nilagay ko na rin itong sili. Tapos, syempre, isasabay na rin natin na lalagyan to ng oil. Kasi pag hindi mo nilagyan yan ng oil, hindi yan iikot. Hindi mablend ng maayos itong mga sili at bawang. Mahirap din kasi talaga pag walang food processor. Pero syempre, kailangan maparaan tayo mga kamanong. Pag walang food processor, may blender naman tayo. Kaya syempre, ang kalalabasan pa rin yan, isang napakasarap at napakaanghang at nakakaganang chili sauce. Gumawa nga ulit pala ako dito ng chili sauce kasi bumaba na rin yung presyo ng sili. Imagine mo mga kamanong, nung nakaraan, halos abutin ng isang libo ang isang kilo ng sili. Samantalang ngayon, hindi naaabot sa isang daan. Kaya naman naku, ewan ko na lang. Bakit kaya ganun talaga yung presyo ng mga bilihin, no? Hindi na bumababa. Halos tumataas na lang lahat. Yung isang libo mo, halos wala ka na talagang mabili. Parang kulang na lang yun sa pangrekado mo. Paano pa kaya yung mga isasahog mo? Kaya pag may mga pagkakataon na ganito, nakakapagluto tayo ng masarap, ibig sabihin lang yan, meron tayong extra budget. Pag wala, nga nga talaga tayo. Nagpainit na nga ako dito ng mantika. Pagkaraan nun, nilagyan ko rin ito ng annatto oil upang nang sa ganon, magkaroon pa ng karagdagang kulay yung ating chili oil. Mas nakakadagdag kasi sa lasa pag medyo mapula-pula talaga. Pagkaraan nun, nilagay ko na yung mixture ng bawang at ng sili. Tapos, hahalot-haluin na lang natin ito para hindi masunog. Mas maayos at mas masarap yung chili oil pag pantay yung kanyang pagkakaluto. Kaya ang sikreto dyan, hahaluin mo lang yan talaga ng maayos. Naglagay na nga rin pala ako dito ng soy sauce, tapos ng konting asukal para pambalance ng lasa. Tapos konting halo-halo lang. Huwag mong hahayaan nga pala na malakas din yung apoy. Banayad lang yung apoy nang sa ganon, hindi masunog. Tapos syempre, pag mahina lang yung apoy, mas mapapalabas mo yung lasa ng bawang talaga at ng garlic. Pagkaraan nga ng halos isa't kalahating oras na pagpapakulo, tingin ko oras na para buksan naman natin itong pinakuluan natin. Tatanggalin lang natin dyan yung onion leeks. Tapos, oras na para igisa naman natin ito. Naglagay nga lang ako ng mantika dyan at saka ng brown sugar. Hahalu-haluin mo lang yan. Yung kasi yung timplada talaga ng pares, medyo manamis-namis. Pagkatapos nun, nilagay ko na itong pinalambot natin na baka. Dito pa lang sa mga oras na to, talagang sarap na sarap na ako at napakabango talaga. Pero syempre, lalagyan natin yan ng cornstarch mixture para nang sa ganon, ma-achieve natin yung medyo malapot-lapot talaga na timplada ng pares. Pagkaraan lang ng ilang minuto, syempre, ano't ano pa ba? Oras na para naman ating tikman itong niluto nating pares. At syempre pa, dahil tayo ang nagluto, tayo ang unang titikim.
Medyo mainit-init nga lang talaga nung tinikman ko yan. Pero sa reaction ko, hindi talaga ako nagbibiro dyan. Talagang napakasarap talaga ng timplada. Nag-iwan nga pala ako ng konting sauce dito sa kawali. Tapos, ilalagay ko itong bahaw namin o yung malamig na kanin. Siyempre, ang kapartner ng pares, dapat fried rice. Pero hindi ko na ginamitan yan ng mantika. Para naman sa ganun, mas healthy. Ang ginawa ko na lang dyan, binudburan ko na lang yan ng fried garlic. Mas masarap na yun. Siyempre, nasa pares pa rin talaga yung sarap. Tapos, doon sa nagluluto. <laughs> Ayun, manong! Pero joke lang, pag mga ganitong ulam talaga, hindi mo maiiwasan na mapaparice ka. At nung ready na, syempre, ano, ano pa ba? Oras na para tayo kumain. Tinawag ko na nga rin dyan yung buong tropa. Heto na yung pares, tapos yung chili sauce na ginawa natin. Tapos yung mangkok namin, parang yung mangkok na ginagamit talaga sa parisan. Kaya naman talagang napakasarap kumain. Feel na feel ko, parang nasa parisan talaga ako. Siyempre, pipigaan natin yan ng kalamansi. Tapos, pagkatapos ng kalamansi, maglalagay tayo dito ng fried garlic. Naubusan nga lang ako ng leeks dyan. Pero goods na yan. Masarap na rin talaga yan. Nagsandok na rin ako dito ng konting kanin. Konti lang talaga dapat yung kanin dito kasi medyo nananaba na ako. Tapos, naglagay na rin ako ng chili garlic dito sa platito na pinigaan ko naman ng kalamansi. Oras na para ating tikman. Naglagay muna ako dito ng chili sauce dito sa aking kanin. Tapos, nagsandok ako ng ilang hiwa ng pares. Tapos, oras na para ating tikman. Woo! Sana all ganito kasarap yung pares. Walang halong taba-taba. Ito rin talaga yung kagandahan pag marunong kang magluto. Kasi pag may gusto kang kainin, hindi mo na kailangang pumunta ng restaurant. Kung kaya mong lutuin, lutuin mo na lang sa bahay. Mas nakakamura ka na. Tapos syempre, pangpamilya pa. Sabi ko sa kanila, kuhanan ko sila ng video kung talagang nasasarapan sila. Tapos totoong expression lang dapat. Sabi ni Kuya David, masarap daw talaga. Si Bauson naman, ewan ko, sa sobrang sarap ata, halos mabaliw na. Pero itong si Umar, medyo mahinhin pa. Alam ko, mahiyain to sa camera. Pero pag walang camera, sigurado bakwal niyan. Si Umar pa ba? Ay, wan, manong! Masarap daw. Pero sabi ko, baka mabitin ka. Kahit si Sitong, sa totoo lang, sarap na sarap. Hindi pa nga naubos yung pares. Sabi niya magluto daw ako ulit. Sabi ko, pag nagka-budget na ulit tayo, magluluto pa tayo. At syempre, pag ganitong kainan na, fast forward na. Galit-galit na muna. Napakasarap lang talaga sa pakiramdam na sa mga pagkakataon na ganito, nagagawa namin kumain ng salo-salo.
Mas masarap kasi talaga pag mas marami kayong kumakain. Habang kumakain, nandyan yung kwentuhan. At yun yung isa sa mga nagpapasarap sa mga pagkainan na katulad nito, yung bonding ng magpapamilya. Kaya maraming maraming salamat ulit mga kapromdi sa pagsama. Hanggang sa susunod, maraming salamat!